Yan, magandang araw po. Ayan, ipapakita ko po sa inyo yung ginagawa ng aking asawa. Nagmo-mower po siya. Ayan po. Yan po ang kanyang lilinisin. Ayan. Natapos siya na po tong side na to. Doon na lang po siya sa gawi doon. Ayan, hanggang doon po siya. Hanggang doon sa ginagawa niya. Ayan po siya. Ayan, ayan po siya. Oh. Parang ang sarap po maglinis, ano po. Ayan, ang luwang ng kanyang imomower. Pero malapit na po siyang matapos. At tingnan niyo po, oh, five P M po dito ngayon. Ang ganda po ng araw. At saka yung puno po na yan sa gitna, yan po yung pinakamaganda dito sa likod. Ang ganda po niya, no? Ayan. Ganda niya po. Lalo na po pag maganda yung weather, feeling nasa Pilipinas lang po kami. Ayan. Ayan po yung aming likod. Ayan po. Ayan. Kahit po maganda yung panahon dito. Ayan, tingnan niyo po yung aming mga tanim, ang aming sitaw. Ayan po siya. Nanilaw na po siya. Ayan. Kasi nga po nung mga nakaraang araw, medyo lumamig na po dito. Ayan po siya, ang dilaw niya na. At inani ko na po lahat ng mga pwede kong anihin. Ayan. Tapos, kaya next summer po ulit ang pagtatanim. Kasi nga po nagmalamig na. Hindi na po mabubuhay ang halaman. Kaya, uh, ibig sabihin po, next summer din po kami makakatikim ng sariwang gulay. At ito naman po ang aming mga kamatis. Ayan po, ang liliit po niya. Ayan. Kinuha ko na po yung iba. Itong uh, gawin na lang po na to ang hindi ko na kukuhanan. Ayan. Ayan, ang ganda. Ay! Ito po yung sitaw na turo. Ayan. Kinuha ko na po lahat ng mga pwede kong makuha. Ito, ewan ko, pwede ko na rin sigurong kunin. Ayan. Ito po, medyo madami na din po ako nakuha. Ayan. Kinuha ko na po yan. Ayan. Yung po mga madidilaw, ibubuto ko na lang po siya, yung mga dilaw na yan. Ah. Ayan, ayan po yung sili. Kukunin ko na rin, kukunin ko na din po itong mga sili na to. Ay, ang dami na pong lamok. Nararamdaman ko na. Kinakagat na ako. Ay, kukunin ko na siya kahit maliliit. Ayan, ayan pa.
Marami na po ako naaning sili. Ang ginawa ko po dun sa mga naani kong sili, eh, hinugasan ko lang po siya tapos uh, pinatuyo ko po. Tapos saka ko po siya nilagay sa ziploc. Saka ko po siya nilagay sa freezer. Para po pag kailangan ko, eh, kukuha na lang po ako sa freezer. Ayan, ito po. Ayan po siya. Ayan. Ay, sayang yung talbos. Kunin ko to, kukunin ko to bukas. Sayang yung mga dahon ng sili. Kukunin ko to, ihahalo ko sa, sa ulam namin. Hindi ko lang ho alam kung pwede to sa ano. Tingin ko pwede siyang ihalo sa gata. Ano, ang ganda, ang ganda. At ayan po yung aking asawa. Malapit na siguro siyang matapos. Ay, payari na. Ayan po siya. <laughs> Tingin kita, tingin ka pa. Picture kita.
Ang asawa ko nagpa-practice. Hindi ko po alam kung may natatanggal pong damo yan. Bilis tayo, baka tayo banggain.
Kunin ko na rin po siya, ayan o. Ano po siya, parang siling panigang. O, siling panigang na nga ho to. Ayan. Ay, nako, dumikit na sa kuko ko. Ay.
Ayan siya, yung mga sili, ang payat, pero kukunin ko na kaysa mamatay pa sa lamig. Ayun pa ho siya, sasaidin ko na. Ay, kukunin ko talaga itong mga dahon. Ayan pa. Ayan, ngayon naman po ay dito kami sa loob. Ayan po. Yung kanina po dun sa labas, yung kabila, ayan po yan. Ngayon po dito naman po sa loob. Maganda po itong loob na to. Ayan po siya. Ayan. Ito po yung loob namin. Ayan. Ang ganda ng bulaklak. Ayan. Ganda.